Attorney Harold Respicio is here! Diyan tayo magkakalabanan. Lalabas ang inyong mga baho kapag hindi po natin tinupad ang mandato ng taong bayan. Tuparin na walang nakawan at tuparin ng walang kakorupsyonan. Tignan ninyo kung sino yung mga konsehal na sumusuporta sa inyo at kapag hindi kayo sinuportahan, huwag niyo na silang iboto sa susunod. Ang ating enerhiya na ipinakita during campaign ay ipapakita pa rin natin dito sa pagtatrabaho natin. Lahat po ng transaksyon ng ating gobyerno ay ipapakita natin. Lahat po ng polisiya na ating gagawin ay ating sasabihin sa taong bayan. Pakikinggan natin ang kanilang boses at makakaasa kami na makakapagtrabaho kami ng mabuti with the Chief Executive Officer ng aming bayan, si Mayor Malou Respicio Saguban. Hello, baby!
Reconciliation po sa administration.
Reconciliation, automatic po yan! Mayor Malou Respicio Saguban, nandito po ako. Ako po ay nag-e-extend ng aking kamay para ikaw ay i-shake hands. Tayo po ay mag-usap-usap dahil po ang ating pagkakaisa ay para sa ikauunlad ng ating bayan.
Message ninyo kay Comelec Chairman George Garcia.
Chairman.